Isang estudyante ang sumali sa isang aktibistang grupo na nagpaplanong magsagawa ng protesta upang protektahan ang Amazon rainforest at ang mga tao nito. Gayunpaman, sa kalaunan ay napagtanto ng walang kaalam-alam na grupo na ang pakikipagsapalaran sa hindi pamilyar na teritoryo ay maaaring manganib ang kanilang buhay. Sa gitna ng Amazonian rainforest, dalawang katutubo ang nasa labas na naghahanap ng pagkain, nang isang malakas na napakalakas na ingay ang tumunog sa kanilang harapan. Bigla na lang, may bulldozer na nagmamaneho sa gubat, ginigiba ang mga puno at pinapatag ang lupa. Sa ibang lugar, nagsagawa ng rally at hunger strike ang student activist group na tinatawag na ACT, sa bakuran ng unibersidad, na nakikipaglaban para sa mga karapatan sa pangangalagang pangkalusugan ng mga janitor. Nagising si Justine sa malalakas na boses ng mga nagrally sa kanyang dorm room, at pumunta siya sa bintana para tingnan ang kaguluhan sa labas. Ang ingay din ang gumising sa roommate ni Justine, si Casey, at ang boyfriend nitong si Scott, na parehong nagbubulungan sa inis sa racket. Nang maglaon, pagkatapos bumili ng pagkain ang magkakaibigan, ipinahayag ni Casey ang kanyang pagkairita sa katwiran ng grupong aktibista. Naniniwala siya na ang kanilang mga rally ay para lamang palabas, at ang kanilang aktibismo ay hindi talaga nagbabago sa mundo. Sa klase, ang mga mag-aaral ay nabigla sa lecture ng kanilang mga propesor tungkol sa mga barbaric practice na ginagawa pa rin ng mga katutubong tribo sa buong mundo sa mga kababaihan. Natakot, tinanong ni Justine kung bakit walang ginawa ang gobyerno para ihinto ang kaugalian na iyon at binanggit niya na ang kanyang ama ay isang abogado ng United Nations. Gayunpaman, sinabi ng propesor na kahit na ang mga pagwawasto ay nagawa na noon, ang mga puwersa ng labas ay hindi maaaring ganap na makialam sa mga kaugalian at paniniwala ng ibang bansa. Pagkatapos ng lecture, nilapitan ng ACT member na si Jonas si Justine, at tinanong kung gusto niyang sumali sa kanilang grupo, na aniya ay ipinaglalaban ang karapatan ng mga inaapi. Nag-aalangan, sinabi ni Justine na pag-iisipan niya ito, kaya ibinigay ni Jonas sa kanya ang isang flyer na may nakasulat na lokasyon at oras ng susunod nilang pagkikita. Sa tanghalian, sina Justine at Casey ay nakikipagkita kay Charles, ang ama ni Justine. Hiniling niya sa kanyang ama na subukan at tulungan ang mga babaeng nasa panganib ng mga barbaric na kagawian, ngunit nasisiraan ng loob nang sabihin niyang ang pakikialam sa mga usapin ng ibang bansa ay hindi kasing dali ng inaakala. Upang ibahin ang usapan, tinanong siya ni Charles tungkol sa kwintas na ibinigay sa kanya ng kanyang ina, ang ginawa mula sa pilak ng kanyang lola. Sinabi ni Justine sa kanyang ama na iniwan niya ito sa kanyang dorm room para sa pag-iingat. Nang maglaon, sumali si Justine sa pulong ng ACT kung saan tinatalakay ng pinuno, si Alejandro, ang kanilang susunod na misyon, na nagligtas sa buhay ng mga katutubong tao sa Amazon Rainforest. Tinanong ni Justine ang leader na kung ang plano lang nilang gawin ay magsagawa ng protesta, inaasahan ba talaga nilang gumawa ng pagbabago?
Gayunpaman, sinaway siya ni Alejandro dahil sa pagiging masungit. Nahihiya, lumabas si Justine sa meeting sa kabila ng pakiusap ni Jonah na bumalik siya. Noong gabing iyon, nagmuni-muni si Justine sa kanyang paglapit sa pulong kanina, at agad na kinuha ang kanyang kwintas, naghahanap ng aliw mula sa paghawak nito. Kinabukasan, humingi ng tawad ang determinadong babae kay Alejandro at tinanong siya kung maaari siyang sumali sa grupo. Nais niyang patunayan ang kanyang pagpayag na lumampas sa kanilang pananaw na makamit ang hustisya para sa mga inaapi. Nang makita ang kanyang sigasig, pinahintulutan siya ng pinuno na sumali sa isa pang pulong. Sa susunod na pulong ng ACT, pinakinggan ni Justine ang panukala ni Alejandro para sa kanilang susunod na protesta. Sinabi niya na ang isang kumpanya ng petrochemical ay nililinis ang rainforest ng Amazon, at pinipilit ang mga katutubo na umalis sa kanilang mga tahanan. Ipinaliwanag niya na maaaring dalhin ng kanilang grupo ang isyu sa gobyerno ng Peru at pandaigdigang media, sa pamamagitan ng paglalantad ng mga masasamang aktibidad sa pamamagitan ng pag-record sa kaganapan. Pagkatapos ng sesyon, nilapitan ni Cara na ang kasintahan ni Alejandro si Justine, tinanong kung malinis ang kanyang intensyon at dahil sa isang partikular na tao, na nagpapahiwatig na nakita niya na nagkagusto si Justine sa kanyang kasintahan. Bilang tugon, inulit ni Justine na nakatutok siya sa agenda ng grupo. Pagkatapos, ipinahayag ni Casey ang kanyang mga alalahanin tungkol sa kaligtasan ni Justine, at sinabing may iba pang bagay na maaari niyang gawin upang tumulong nang hindi kinakailangang ipagsapalaran ang kanyang buhay. Gayunpaman, iginiit ni Justine na magiging maayos siya, at sinabihan si Casey na huwag mag-alala. Nang maglaon, habang nag-iimpake si Justine ng kanyang mga gamit, sinusubukan niyang kumbinsihin ang kanyang ama sa pamamagitan ng isang tawag sa telepono na pupunta siya sa isang school trip kasama ang ibang mga estudyante. Pinatay ng babae ang tawag at nagmamadaling lumabas ng gusali, kasama si Casey sa likod. Bago umalis papuntang airport, niyakap ni Casey ang kanyang kaibigan, binalaan siya sa mga panganib na maaari niyang harapin, at sinabihan siyang maging ligtas. Sa airport, ang grupo ay naglalakad patungo sa isang maliit na pribadong eroplano, kung saan nakilala nila si Carlos, ang kanilang sponsor, na sasamahan sila sa kanilang pagpunta sa Peru. Nagtataka si Justine kung bakit si Carlos, na hindi mukhang aktibista, ay magbabayad para sa kanilang misyon, ngunit sinabi ni Daniel sa kanya na si Carlos ay isang mayaman lamang na naniniwala sa kanilang layunin. Sa Peru, sumakay ang grupo sa mga lokal na paraan ng transportasyon upang makarating sa kanilang destinasyon. Sa hotel, nagsasama-sama sila para pag-usapan ang kanilang plano at kumain.
Pagkatapos kumain, ipinamahagi ni Kara ang kanilang mga kamiseta habang pinapaalalahanan sila ni Alejandro na dapat nilang ipagpatuloy ang pagkuha ng video sa lugar, dahil ito ang tanging paraan ng kanilang pagtatanggol laban sa kumpanya ng petrochemical at sa mga militia nito. Napagtatanto na ang kalaban ay kumuha ng mga armadong lalaki, ang mga miyembro ay nagsimulang matakot para sa kanilang kaligtasan, ngunit ipinaalala ni Alejandro sa kanila na walang sinumang pumipilit sa kanila na sumali sa layunin, at sinabing maaari silang umatras ngayon kung gusto nila. Gayunpaman, walang sinuman mula sa grupo ang nangahas na magsalita. Di nagtagal, nakarating sila sa abalang daungan ng ilog kung saan ang mga estudyante ay nagmamadaling tumakbo sa mga bangkang demotor na maghahatid sa kanila sa lugar. Sa bangka, binalaan ni Daniel si Justine na ihinto ang paggamit ng kanyang telepono at isave ang kanyang baterya, dahil hindi siya makakatanggap ng anumang signal hanggang sa makarating sila sa kampo. Pagkatapos ay ipinakita niya sa kanya ang kanyang GPS device na hindi nangangailangan ng internet para gumana, dahil gumagamit ito ng satellite. Huminto sa baybayin para magpahinga sa banyo, sina Lars at Justine ay pumunta sa kakahuyan na may dalang kutsilyo at baril. Siya ay bumalik ng mas maaga kaysa sa lalaki, na nagpanik matapos barilin ang isang tarantula na halos kumakagat sa kanya. Natatawa sa kanyang ginawa, ipinagpatuloy ng grupo ang kanilang 3 oras na biyahe sa bangka. Nang maglaon, nakatagpo sila ng isang jaguar na nagpapahinga sa tabi ng ilog, at lahat ay humanga sa kagandahan nito. Ipinaliwanag ni Carlos na ang mga itim na jaguar ay itinuturing na mga tagapagbantay ng kalikasan, at pinaniniwalaang nagdadala ng mga makasalanan sa impyerno. Isinasaalang-alang ni Alejandro ang presensya ng hayop bilang isang magandang tanda para sa kanilang koponan. Makalipas ang ilang oras, dumating ang grupo, at lahat ay nagpalit ng neon worker suit at asul na helmet, na iniiwan ang kanilang mga bag sa tabi ng ilog. Pagkatapos magbihis, binagtas ng grupo ang kakahuyan at kalaunan ay nakarating sa lugar. Kapag ang kanilang spy na tao ay nagbibigay sa kanila ng hudyat, namamahagi si Alejandro ng mga maskara para maisuot ng lahat. Sa lalong madaling panahon, ang grupo ay nakakabit sa kanilang mga sarili sa mga bulldozer at mga puno upang opisyal na simulan ang protesta. Gayunpaman, si Justine ay may sira na padlock at tumawag kay Kara upang tulungan siya. Sinimulan ng grupo ang pagsasapelikula ng kaganapan, nang ang isang paputok ay sumabog, sinira ang isa sa mga bulldozer, na sinenyasan ang mga miyembro na umawit na, ito ang tahanan ng mga Yahe. Dumating ang pribadong militia ng kumpanya ng petrochemical upang alisin ang grupo sa site, ngunit hindi sila maalis sa kanilang mga tanikala.
Gayunpaman, dahil sa may sira na padlock ni Justine, hinawakan siya ng isang lalaki, itinulak siya sa lupa, at tinutukan ng baril ang kanyang ulo, na nagbabantang babarilin siya kung hindi makikipagtulungan ang iba. Gayunpaman, ipinahayag ni Alejandro na ang mga tao sa buong mundo ay nanunood sa daloy ng protesta ng grupo para sa mga karapatan ng mga katutubo. Pagkatapos ay sinabi niya sa online audience na handa ang militia na patayin ang anak na babae ng isang abogado ng UN. Nang marinig ito, nag-atubili ang mga lalaki na bumaril, at kalaunan ay ibinaba ang kanilang mga baril. Matapos marinig sina Alejandro at Cara na nakikipaglaban sa militia, na tila walang pakialam sa kanyang buhay, napagtanto ni Justine na ang kanyang sira na padlock ay bahagi ng plano ng magkasintahan, tinitiyak na siya ang pagbantaan ng baril, upang magamit nila ang kanyang mga koneksyon sa UN bilang pagkilos. Pagkatapos ay inaresto ang mga aktibista at dinala pabalik sa mga bangka, kung saan natuklasan nilang wala na ang kanilang mga bag. Pagdating nila sa eroplano, sinuhuli ni Carlos ang mga pulis para palayain sila. Sa eroplano, ipinagdiriwang ng grupo ang kanilang matagumpay na protesta, maliban kay Justine, na masama ang tingin kay Cara. Patuloy silang nagdiriwang habang nagiging viral ang kanilang video, na ginagawang gumawa ng hakbang ang Forest Stewardship Council upang magsampa ng reklamo laban sa kumpanya, sa tulong ng gobyerno ng Peru. Biglang sumabog ang makina, at lahat ay nagmamadaling kunin ang kanilang mga seatbelt habang pababa ng eroplano. Ang kaguluhan ay sumabog habang ang sasakyang panghimpapawid ay nahahati sa dalawa, at ang mga natatakot na pasahero ay sumisigaw para sa kanilang buhay. Nahulog sina Carlos at Brooke sa eroplano mula sa isang napakataas na taas, habang ang dalawang piloto ay ibinaon sa mga sanga nang sila ay bumagsak. Pagkatapos ng pag-crash, tinanong ni Alejandro kung okay ang lahat. Ang nalilitong grupo ay lumabas ng eroplano, at sinabi ni Daniel na kailangan nilang hanapin ang kanyang GPS upang magsenyas para sa tulong, dahil ang mga regular na cellphone ay hindi gagana sa gubat. Ang grupo ay nagsimulang tumingin sa paligid nang marinig ni Cara ang isang ingay at sinisiyasat ang kalapit na mga puno. Gayunpaman, dahil ang grupo ay nakadamit tulad ng mga manggagawa sa petrochemical, ang mga katutubo ay naghagis ng isang palaso sa leeg ni Cara, na pinatay ang babae. Naalarma, tumakbo ang grupo palayo, ngunit lahat sila ay natamaan ng mga nakalalasin na palaso na naging dahilan upang sila ay mawalan ng malay. Nang maglaon, nagising si Justine sa isang bangka kasama ang headhunter at mandirigmang katutubo, at sa lalong madaling panahon napagtanto na ang iba pang mga aktibista ay nasa parehong suliranin. Pagdating sa nayon, tinatanggap sila ng mga taong may pulang kulay na katawan sa pamamagitan ng paghawak sa kanilang mga katawan at pasasalamat sa mga espiritu para sa biyaya. Pagkatapos ay pumasok ang matanda sa nayon at isa-isang sinuri ang mga ito, kakaibang nakangiti kay Justine na para bang pumayag ito sa kanya.
Pagkatapos ay inutusan niya ang tribo na ikulong ang mga estudyante sa kulungan ng baboy. Samantala, ang matatandang babae ng tribo ay nag-alok kay Jonas ng inumin at dinala siya sa isang altar. Sa kakilakilabot ng grupo, kinuha ng matanda ang kanyang mga eyeballs at dila, bago hiniwa ng isang lalaki si Jonas ng paisa-isa, bago tuluyang wakasan ang kanyang pagdurusa sa pamamagitan ng pagpugot sa kanyang ulo. Nang maglaon, niluluto at kinakain ng mga taga-nayon si Jonas habang takot silang pinagmamasdan ng grupo. Nang gabing iyon, sinabi ni Alejandro na dapat nilang asahan na darating ang mga bulldozer sa mga susunod na araw, na ikinagulat ng grupo. Sa wakas ay inamin niya na si Carlos ay nagtatrabaho para sa isang nakikipagkompetensyang kumpanya ng petrochemical, at kinuha niya si Alejandro upang isagawa ang protesta upang alisin ang orihinal na kumpanya sa lugar na nagpapahintulot sa kanyang boss na manghimasok sa lugar. Ang natitirang bahagi ng grupo ay nabigla na gagawin niya ang isang bagay, ngunit ipinaliwanag niya na ang protesta ay nakakuha pa rin ng atensyon ng media, na kung ano ang gusto niya. Sinabi niya na ang karibal na kumpanya ay inaasahang darating sa loob ng 3 araw, at dapat silang magpasalamat na ang laman ni Jonas ay maaaring kainin ng tribo sa loob ng isang linggo, na lalong ikinagalit ng grupo. Pinatahimik sila ni Samantha sa pamamagitan ng pagsisikap na makatakas sa tuktok ng hola, ngunit natamaan siya ng palaso mula sa isang mandirigmang nagbabantay sa kanila. Kinabukasan, nagising si Justine upang makita ang isang katutubong bata na naglalaro sa kanyang kwintas, at inilibang niya ito sa pamamagitan ng pagtugtog ng miniature flute. Pagkatapos ay pumasok ang headhunter at mga mandirigma sa holo upang hilahin ang lahat ng mga babae palabas. Sinusuri ng matanda sa nayon sina Amy, Samantha, at Justine upang subukan ang kanilang kadalisayan. Gayunpaman, si Justine lamang ang pumasa sa pagsusulit, at dinala nila siya sa kubo ng matanda sa nayon. Nang maglaon, gumamit si Daniel ng nagriring na telepono upang magambala ang mandirigma na nanunood sa kanila, at payagan si Samantha na makatakas sa bangka sa tabi ng ilog kung saan siya nagtatago. Kinabukasan, muling sumama si Justine sa grupo na may ceremonial na pintura sa buong katawan niya, at wala siyang alaala sa nangyari. Gayunpaman, napagtanto ni Daniel na gusto nilang magsagawa ng barbaric na ritual sa kanyang mga pribadong bahagi, na maaaring humantong sa kanyang pagdurugo o impeksyon. Sa takot sa pinakamasama, sinabi niya sa iba na dapat silang makatakas sa lalong madaling panahon. Nang maglaon, hinikayat ni Alejandro ang iba na ubusin ang mga scrap ng pagkain na ibinibigay ng mga katutubo sa mga baboy dahil kakailanganin nila ang enerhiya para makatakas. Sa kabila ng pagiging vegetarian, kinakain ni Amy ang pagkain, ngunit nang makita niya ang pamilyar na mga tato sa nilutong balat, napagtanto niyang kinakain nila si Samantha.
Hindi mabuhay sa katotohanan na kinain niya ang kanyang kasintahan, binasag ni Amy ang mangkok, kumuha ng shard, at pinutol ang sariling lalamunan. Alam na malapit nang kunin ng mga katutubo ang walang buhay na katawan ni Amy para sa kanilang susunod na pagkain, itinulak nina Lars at Daniel ang isang bag ng mga ilegal na sangkap sa kanyang lalamunan, umaasang malasing ang tribo kapag kinain nila siya. Nang maglaon, kinuha ng headhunter ang bangkay ni Amy at inihanda ang kanyang karne para sa nayon upang kainin. Tulad ng kanilang inaasahan, ang buong tribo ay nalasing sa sangkap na kanilang nilagay. Sinubukan nina Lars, Daniel, at Justine na tumakas, ngunit ginawa ni Alejandro na mawalan ng malay si Lars gamit ang isang lason, na nagsasabing siya muna ang unang kakainin ng tribo bago siya. Walang ibang choice si Justine at Daniel kundi tumakas. Samantala, nagising si Lars upang malaman na nasa labas siya ng kulungan. Sa kasamaang palad, dahil lalo pang nagugutom ang mga katutubo dahil sa chemical na kanilang nakain, pinagpipistahan nila ang kanyang laman habang buhay siya. Sa ibang lugar, ang dalawang nakatakas ay nakahanap ng mga piraso ng kanilang sasakyang panghimpapawid sa tabi ng ilog at nagpasyang sundan ang tugaygayan, nang aksidenteng nahulog si Justine sa rumaragasang ilog. Sa kabutihang palad, nahawakan niya ang isang bato at nailigtas ang sarili. Makalipas ang ilang oras, dumating sila sa lugar ng pag-crash kung saan natuklasan nila ang walang buhay na mga katawan ni Kara, Carlos, at Brooke na ibinaon ng tribo. Hinanap ni Daniel ang kanyang GPS ngunit naubusan ito ng kuryente. Naririnig nila ang isang gumaganang aparato sa katawan ni Kara, ngunit habang sinusubukan nilang kunin ito, nahuli muli sila ng mga yahe at dinala sila pabalik sa nayon. Kinabukasan, nagising si Justine na nilagyan ng oily substance. Samantala, umiiyak si Daniel sa sakit habang itinatali nila siya sa isang tulos at binali ang kanyang mga buto gamit ang isang mapurol na sandata. Sinimulan ng mga katutubo ang pagpinta sa katawan ng babae, habang ang ibang katutubo naman ay naglalagay ng berdeng kulay sa katawan ni Daniel na umaakit sa mga langgam, at ang mga kagat ng insekto ay nagdulot sa kanya ng di masusukat na sakit. Sa kubo, gagawin na sana ng matanda sa nayon ang barbaric na ritual kay Justine, nang biglang lumitaw ang isang mandirigma na nagsasabi na dumating ang mga manggagawa, na nag-aalerto sa tribo ng pagdating ng bagong clearing crew. Ang mga mandirigma ay nagtitipon lahat sa utos ng headhunter. Nang makitang umalis na ang nasa hustong gulang na si Yahiz, sinubukan ni Alejandro na tumakbo para dito, ngunit pinigilan siya ng dalawang batang gwardya. Sa kubo, tinulungan si Justine ng batang Yahiz na makatakas sa kanyang pagkakatali, at dinaig niya ang babaeng nagbabantay sa kanya.
Sa labas, nilapitan ni Justine si Daniel na nagsabi sa kanya na kunin ang telepono, at nagmakaawa sa kanya na wakasan ang kanyang buhay. Nang makita ang nag-aalangan na babae, tinapos ng bata ang paghihirap ni Daniel para sa kanya. Bago makatakas, narinig ni Justine ang paghingi ng tulong ni Alejandro, ngunit hindi niya pinansin ang mga pag-iyak nito at iniwan siya. Sa kagubatan, ginagabayan siya ng bata sa landas ng kalayaan, at bilang tanda ng pasasalamat, ibinigay niya ang kanyang kwintas sa bata. Pagdating sa ilog, nakatagpo ni Justine ang isang itim na jaguar at matapang na tumawid sa kabilang panig. Pipigilan na sana siya ng dalawang katutubo, ngunit kinukuha nila ang presensya ng hayop bilang tanda para palayain ang babae. Sa clearing, nasaksihan ng babae ang militia na pinapatay ang mga mandirigmang Yahes gamit ang mga baril at pampasabog. Kaya, sumisigaw si Justine na siya ay isang Amerikano na ang ama ay nagtatrabaho sa UN, at nagpapanggap na kinukunan niya ang kaganapan sa kanyang telepono. Pagkatapos ay nagpapanggap ang babae na sinisira niya ang telepono sa pamamagitan ng paghagis nito sa lupa pagkatapos ipadala ang video sa internet. Dinala nila siya sa helicopter at tinanong kung may iba pang nakaligtas. Nagsisinungaling si Justine at sinabing siya na lang ang natitira, iniwan si Alejandro sa mga kamay ng tribo na Yahes na sumisigaw ng tulong nang makita niya ang helicopter. Pagkaraan ng mga araw, nagsinungaling si Justine sa kanyang ama at mga opisyal ng gobyerno tungkol sa pagiging ang tanging nakaligtas sa pagbagsak ng eroplano. Sinabi niya na ang mga Yahe ay magiliw na mga tao, na tumulong sa kanya bago dumating ang clearing crew, at pinatay ng militia ang mga katutubo. Lumipas ang mga araw, at naghihirap pa rin si Justine sa mga bangungot ng kanyang malagim na karanasan. Isang araw, nagising siya sa ingay ng isa pang rally ng ACT, at pagdungaw niya sa bintana, nakita niya ang mga miyembro na nakasuot ng mga kamiseta na may mukha ni Alejandro. Makalipas ang mga araw, nakatanggap si Justine ng tawag sa telepono mula sa isang hindi pamilyar na babae. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Lucia, kapatid ni Alejandro. Sinabi niya na nakahanap siya ng mga satellite image ng isang taong kamukha ng kanyang kapatid, at sinabi kay Justine na kailangan nilang mag-usap. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.